So yun, eto na. Pupunta tayo sa tropa. Ito naman, nagbago na tayo. So ito na lang ang brand natin.
Ay, bad naman. Hindi na alam ni Mama.
Punta natin. Liko, liko. Ito na. At lalabas na tayo. Labas na tayo. Tayo na. Sakay na tayo. Baby, padaan si Papa. Daw kay Ninong. Magkakape, hindi na kami mag-aalak. Magkakape na kami. Magbago na kami ni Ninong. Oh.
Yakap, Papa, yakap. Yakap. Oh, galing ni Paris. Ah. Love mo si Papa. Aalis ka na. Love, love. Mama.
Kwenta lang, boss. Pre! Pre, magkakape na tayo, pre. Kape tayo. <laughs> Pwede na ba ito dito, pre?
Ano mo dyan, tabi mo, tiki, pasabog.
Sabi ko muna. Ayan, pre. Kape lang pinunta ko, pero may paalmusal pa. Ayos to.
Buti nakapag-park ka doon.
Oh. Ano? Oo, mapasarado na daw sila. Maaga na ubos yung tinda. O, oh, mo, may paalmusal pa. Saan ka na? Tara na, pre.
A few moments later.
Ah, sarap dito. Talaga magkape. Sabi ko.
Buti nga, di, ma di na maulan eh.
Oo.